Ganyan kalaki lang.
Oo, yung mga apartment.
One.
Ay, ano, minimum, magkano kinikita mo minimum?
Hindi, buong araw na yan.
Buong araw.
1,850 kahapon.
O, 1,850. So, magchi-change career na tayo, guys. Kumakain kandila na, kukudkuran nyo na. Ayun, guys. So, yan yung mga business during papalapit ang Undas. So, nandito tayo ulit sa Arayat Catholic Cemetery na kung saan, guys, busy-busy na ngayon ang mga tao dahil isang araw na lang, Undas na. Ayan, busy-busy na sa mga kanya-kanya nilang puntod ng mga pamilyang namayapa. Shout out! Kaya na, family, family yan. O, kaya kayo muna kasi babayaran kayo para
Ay, ni Foreman.
Babayaran niya po.
Ay, ibig sabihin, family yan yung kene.
Opo.
Ah, okay. Hello po, shout out. Anong obra mo, kuya? Pintura, pintura. Magkano yung pintura mo? Depende. Pag ganyan mga, ano, magkano?
Saya, saya.
Ah, yung mga ganyang individual lang na maliit. Ay, hindi. Yung mga nasa apartment pala.
Ganyan kalaki lang.
Oo, yung mga apartment.
Sige, 100.
100. Hindi ka ba pumapayag ng ex-deal? <laughs> Ex-deal, guys! Ayaw mo yan, ipopromote kita para <laughs> ex-deal, no?
BINOY TV.
Ang tawag nito, pintura tsaka gothic na yun o pintura lang? Ayun, o, 50 pesos lang daw, nakatawad tayo. O tara, kuya, samahan mo. Yung kay nanay ko. Tara, 50 pesos lang daw, nakamura. Sabi ko nga, ex-deal. Pero joke lang yun, guys, ha. Tara, kuya, dito, sa kay nanay ko.
100. Pintura pang gothic.
Ha? Tara. Ay, dito, ma-expose ka pa dito. Ito, guys, si nanay ko kasi, ayan, oh. Nangitim yung lapida niya, siguro sa kakasindi namin ng kandila. Tsaka ito, oh, may mga gasgas. So, kailangan natin papintura. So, ayan. Ito.
Yeah, 100 na lang yan. Presyong followers.
Pintura tsaka gothic.
Malaki pagbabago niyan, before and after.
100 pesos daw. Pintura tsaka gothic. Gothic yung i-clear nila yung Pangalan, lettering.
pangalan. Malinis.
O, sige nga. Kuya, ilang taon mo na 'tong ginagawa?
4 years.
4 years na. So, every
Kada Undas. Kada ano,
26, nag-start ka na itong ganitong business.
26.
Matanong ko lang, magkano kinikita mo?
Maghapon?
Oo, maghapon.
Like, kahapon, ano, one.
Ay, ano, minimum, magkano kinikita mo minimum?
Hindi, buong araw na yan.
Buong araw.
1,850 kahapon.
O, 1,850. So, magchi-change career na tayo, guys. Every Undas ganyan ang ginagawa natin. Tapos, during Undas naman yung kandila, yung kinukudkod. Kandila, magkandila ka, dito.
Yung rengano.
<laughs> Adi ang anak. Ay, ito pala. Ay, magkaya ka kandila. Mamisali ka kanyan. Sa magkano yung makanyan na kandila?
20 ing kilo. Ah, makanyan. Agalang makasindi pa, papadan me, kaya lalagay kukunan mu na. Dapat itang kahit ang melaso na. Na. O. Kaya daun kanyan, kumakain kandila na, kukudkuran yu la. Ayun, guys. So, yan yung mga business during papalapit ang Undas. Kandila, ayan, namimintura, di ba? <laughs> Ano tayo, change, ano na tayo, change career. Bukod dito, kuya, may mga atin ka pang alung trabaho?
Yes.
Anong trabaho mo?
Biyahero.
Ha?
Biyahero.
Ng gulay? Or Kalakal.
Kalakal.
Ayun. So, ito, ano lang talaga, during Undas lang talaga, no?
Kasi pag nag-Undas, walang biyahe.
Tama, sabagay.
Sayang, siyempre may baby tayong isa eh.
Ay, wow. Ilan na yung anak mo, kuya?
Saktong 1 year old.
1 year old. Ay, isa lang. 1 year old. Ayan. So, more blessing to you. <laughs>
Shout out sa misis ko.
Ay, shout out.
Ruby Pasad Puno.
<laughs> Shout out daw sa misis niya. Uy, swear, shout out sa misis nito, ang sipag ni Kuya. Can you imagine, oh, pag Undas ay may ganyan siyang trabaho, tapos pag hindi Undas naman, biyahero siya. So, ayan na yung Gothic, no? Ayan, oh.
Ano, malaking pagbabago pag
Ayun, oh. Talagang binibisible yung lettering.
Trabaho lang, pero kere lang para magandang tignan.
Para mo pa mo paraphernalia, ne?
Makanyan Gothic.
Fresh yung pamanuntunan.
Opo, sa tata mo ba? Matanda ko agi kami.
Nanu yan? Gas ya, gas.
Ayan, o.
O, thinner. Ah, wow. Makanyan pala, no? Anya mu, anya albayan kaya kanini, guys. Kukua kung idea, baka ta next kay, yaku nang magkay. Yaku nang palit keng business mu, ne?
Yaku mag-video kanita.
<laughs> Wa, ika na mag-video kanita. Di ba? Marami ako may kukunan keng business.
Magbalik ta din.
So, kaya kanyan yan, okay na.
Pintura naman.
Ah, pintura na kanta.
Malinis na.
Ah, okay.
O, kinudkud na niya para kay Ngungu. Pare, parte mo, pare, Mang Bras.
Nanu me kanyan ing pipinturan mu, kuya?
Ah, pangunakan.
Ah, pangunakan. Alright. So, sarili yang kaya kanyan yan, ne. Pero atin ka rin business mamintura.
Ali mu. Ay! Pagkaw na kasi mo, maka-vlog ka eh.
Oy, oy. Nangaus na rin eh. Ot makanyan ing susulud mu, nanung kaya?
Pati ba kanyan? Pati ba kanyan?
Ah, bala ku, obra mu, obra mu talaga yan, mamintura.
So guys, pa-shout out kay Jeremy De La Cruz.
O yan guys, so ayari na neng kuya, o. Di ba? Kaputi na na, o. At least kaya mu naman, Ken, once a year. So, yan.
Papapintura tano karela bakanta rugu, makasaup tamu agyang itang malati mung bage. Nanu pala lagyu mu, kuya? Tira aku tang lagyu.
Raymond.
O, shout out Kuya Raymond. Raymond ya pala lagyu.
Pala yan eh. Kala ko sino.
Ay, nung bisa kayu magpapintura, panintunan ye mu. <laughs> Keni kay, keni nga sementeryo. Keni ka mu mag-duty o pati keng aliwang sementeryo? Keni mu. Ah, keni ya pala. O yan, panintunan yu ne mu. <laughs> Ay. O, kaya pala makipag-ex-deal ku, masakit yang ikayan, i-promote. Kasi duduru ya keni e. Nanu, mag-around kaya keni kay. Duru-duru ya mu. Thank you so much, kuya. O, yung bayad mu. Thank you. Pwede niya kanyan yan.
Yes.
Thank you so much. O, di ba? Balikan mi ne i mother. King kay. Punta.
Balay.